What's up guys? Another day, another vlog. So ayan, Friday na naman ulit. Grabe, sobrang bilis talaga guys ng araw. Talagang ang bilis lumipas ng isang linggo. At dahil Friday na po ulit ngayon ay magche-check ulit tayo ng ating mga alaga. So from October thirty, ay October, September thirty to October four. Tingnan natin kung ano nangyari ulit dun sa ating mga alaga. So ayan guys, naka-open na yung ating Investagrams. Ayan, ayan yung ginagamit ko na pang-charting. Ah, libre lang. Binuksan ko na din yung P S E I, yung index natin. And so far, ito yung nangyari. So far, ito yung nangyari sa kanya. Malakas yung closing niya today. So from September thirty, dito, isang red candle. Pero binawi naman after four days yan. Binawi. Itong isang buong red candle na to, binawi rin. And ayan yung mga pinlat natin na resistance. So almost, parang mag-breakout na din siya ng konti. So sa index natin, ganun pa rin. Uptrend pa rin siya. Ayan. So tingnan na natin yung mga hawak natin. Puregold. Ayan. Dito tayo sa Puregold. Ito yung nangyari sa kanya. Ayan. So, yung market structure from downtrend, makikita nyo yung black line na yan. Downtrend yan, matagal, ilang taon din yan. From twenty twenty-three, year twenty twenty-three hanggang year twenty twenty-four, downtrend siya. And then, nagkaroon siya dito ng parang consolidation. And then, ayan, nag-change na siya ng uh, pattern. From downtrend to papunta na siya sa uptrend. And then, ito yung ating mga lines na ginuhitan, yung mga important support and resistance. So far, nagko-correct din. Ayan. September thirty. Yun, isang malaking red candle din ng September thirty. And then, tinuloy niya yung pagbaba niya. Pero okay pa rin, wala naman tayong gagawin. And makikita nyo yung medyo lumilinis na yung charting ko. Guhit-guhit na lang, wala masyadong ano, wala masyadong nakalabas na indicator. So, ayan. Pagpapatuloy lang natin yung practice. Next. Uh, itong S M. S M P H. So, ganun din. Market structure. Downtrend yan. Tapos, nag-breakout sa trend line niya. And then, nagpupunta, parang nakaka-recover na siya sa pagka-downtrend niya. And, ayan din yung mga lines na ginuhitan natin. Support and resistance. So far, sa September thirty, puro red candle tayo nung Monday, guys. Then, nasa gitna lang siya. Consolidation.
Okay. Sunod, D N L. Yan, yung D N L natin. Ganun pa rin. From downtrend. Ayan, oh. Breakout. And then, yun pa rin. Nag-start pa rin siya ng September thirty. Red candle. Pero binawi din. Apat na araw. Binawian din. Uh, kumbaga, ilang percent ba to? Negative three percent siya nung Monday. Pero binawi niya closing ngayong Friday. So far, so good, D N L. Keeper. Sa keeper. Yung keeper natin, market structure, uptrend pa rin siya. Kung, kung papansinin natin. Pat, paangat pa rin. Oh. Yan, oh. Hindi pa naman nabe-break yung ating trend line. Malayo. But, yung last week, puro red candles tayo. Ayan, oh. September thirty, nag-start siya ng red candles. And then, buong week, red candles yung ating keeper. Kumbaga, nag, nasa retracement period siya kasi ang taas na ng itinaas niya. Nagre-retrace. Ito yung red, ito yung ating line. Pwedeng, kumbaga kung may pambili ako dito, ako bibili sa part na to, sa area na to. To two pesos. Kung may pambili. Pero kung wala, ano lang, relax lang. Sa M W C, ganun pa rin. From out, uptrend, nag-sideways, try mag-breakout, pero na-fake out, bumalik ulit sa sideways. And ito yung mga support and resistance na ginuhitan natin, yung area of value, sinunod niya. Ayan o, ito yung una kong guhit na support. Then, bumawi. Parang babalik siya dito. But abangan na lang natin, guys. So far, so good, M W C. M B T, Metrobank. Ganun pa rin. Ayan, uptrend. Ito, uptrend. Nag-consolidation, nag-breakout, uptrend. Parang ano lang siya. Base, parang nagko-consolidate, breakout, consolidate, breakout. So, ganun yung ginagawa niyang pattern. Ngayon, nag-start siya ng, ganun pa rin, nag-start siya ng red candle. Itong unang red candle. Then, halos binawi din niya ngayong closing ng Friday. So far, so good sa M B T. Ito yung mga lines lang na, ayan, broken lines. Yan yung ating mga support and resistance. Then, S P N E C, wala tayo niyan. Hindi yan kasali. Last ay M A C, Macro Asia. Market structure, yan. Breakout, nag, nag-base. Eh, downtrend pala. From downtrend, nag-base. Then, nag-breakout. Ngayon, nag-create siya ng bagong pattern. Nag-create ng high, higher, higher low. Yan. Tama ba? Ganyan.
And ito. Mm-hmm. Mabilis ang guhit lang. Ayan. Pero nung September, kukonsolidate lang siya dito sa taas. Dito sa ginuhit na nating area of value. Ito yung first support na nakita natin. Kasi every time na pumupunta dito yung price, lalaro lang siya. Pupunta dito, aangat. So, nagko-consolidation siya dito sa around five ninety to six oh seven. Yan. Sa Macro Asia. So, ayan guys, yung ating mga alaga. Okay, so far so good naman. So, ayun guys, thank you for watching yung ating Friday stock market na pag-check ng ating mga alaga. So, so far, medyo unti-unting nag-a-adjust yung ating mga mata at saka yung way ng pag-chart natin. So, yun naman yung goal natin na masanay tayo sa pag-chart, sa pagtingin ng mga technical analysis. And then, unti-unti habang nasasanay na tayo. So, pa-improve tayo ng pa-improve step by step. So, yun lamang guys. Thank you for watching. Bye!